Guys, sobrang hangin dito sa labas. Yan oh. Nagsasayaw-sayaw yung mga bulaklak namin. Sobrang hangin oh. Ayan. Siguro kung may ano na dito, may may puno lang dito talaga na malalaki, wala na. Natumba na siguro. Ayan oh. Kawawa oh, see? Kawawa yung mga ano namin guys. Mga bulak. Sobrang hangin. Yan na. Yan oh, nasira na. Sasayaw-sayaw siya. Sobrang hangin guys, mahangin. Buti na lang talaga walang malalaking puno dito. Kasi pag meron talaga, iwan ko lang. Oh. Ayan oh. Kuso-kuso gid sila sa hangin. Buti na lang talaga walang ano dito. Walang puno. Ayan, sayang talaga yung mga bulaklak oh. Grabe yung hangin. Oh. Tingnan nyo guys. Kita nyo ba yun guys? <laughs> Napaka-windy ngayon. <laughs> Super windy. <laughs> Sabi ko nga si madam, sabi ko good morning. Sabi ko, madam, it's super uh, too much windy. Pero hindi naman talaga siya dire-diretso. Magre-relax-relax din naman siya. Oh, tingnan mo, nag-relax na. Oh, tingnan mo yung <laughs> oh, ayan na naman. Nakakamiss lang <laughs> dito sa Pilipinas kasi sa Pilipinas lang kasi may ganito guys, yung sobrang mahangin ba. Oh. <laughs> Ah, natutuwa ako. Natutuwa. <laughs> Natutuwa. Nangiya to, natutuwa pa talaga ako. Nagluray-luray na yung ano ba. Oh, naluray na yung bulaklak ko sa hangin. Tapos um, medyo makulimlim ngayon guys. Tingnan niyo naman yung ano ulap. Makulimlim. Pero nagpapakita na si ano, si Haring Araw. Pero ano lang. Pero dito wala. Walang kalahat. Ah, hindi pa to nangangalahati yung hangin dito sa Kuwait kaysa sa Pilipinas.